Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pagtalakay sa salita ng Diyos. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Na welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day ninety-nine na po tayo. At yung teksto ngayon na ating pag-uusapan ay nandito po sa ikalawang Pedro tres nuwebe. Ang sabi po, basahin natin, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Now, ang sulat po mga kapatid ni Pedro ay nagpapaalala at nagpapalakas po ng loob ng mga believers of Christ na magpatuloy na matatag sa paglilingkod at mag-ingat sa mga false teachers na namumuhay sa makamundong kalayawan at ayaw nang maniwala sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya po mga kapatid, yung chapter one ng Second Peter ay about po yan sa guidance for growing Christians. Pagdating naman sa chapter two ay danger to growing Christian kasi nandyan ang sulat tungkol po sa false teachers. And chapter three ay hope for growing Christian. Pag-asa sa mga uh, lumalago sa ating Panginoong Hesus. Marami pong paalala, babala tungkol sa mga sulat na ito. Ang ating topic mga kapatid na pag-uusapan, huwag mong sayangin ang pagkakataon na magsisi at magbagong buhay. Ano po yung dapat nating maunawaan tungkol sa pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Mayroon po tayong dalawang dapat maintindihan sa pagsisisi. Ang una po, pagkakataong magsisi para sa mga Kristiyanong namumuhay at natangay sa makamundong gawain. Kinakailangan magsisi dahil natangay sila, nadala sa mga false teachers. Kaya kasama saklaw po sa pagsisisi. Muli, basahin natin yung verse nine. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Now, ang pangako mga kapatid ay pagbabalik ni Jesus. Hindi pa raw tinutupad iyon alang-alang sa inyo. Sino sila?
Ang sinulatan po yan na mga believers na namumuhay at natangay sa makamundong kalayawan. Aminin man po natin sa hindi, kahit kasama po natin sa pananampalataya, pero may mga natangay pa rin sa mga nagliliparang doktrina o katuruan, kahit sa ating henerasyon. Kaya ang Second Peter chapter two ay warning po yan, babala para sa mga Christian dahil may lilitaw po na bulaang guro. Basahin natin yung chapter two verse one and two. Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Kita nyo, may darating daw sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong nagligtas sa kanila ay kanilang itatakwil, kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak. Pagdating sa verse two, at marami silang mahihikayat na susunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay mapaparatangan ng masama. So marami pala silang mahihikayat, madala. Kaya pagdating sa ikalawang Pedro three four, sasabihin nila, si Kristo'y nangakong darating, hindi ba? Nasaan na siya? Namatay na ang ating mga ninuno, ngunit wala pa ring pagbabago buhat ng likhain ang mundong ito. So mga kapatid, kung pinagsisigawan nating active tayo na Kristiyano, tapat ka sa paglilingkod, pero pinaghalo mo naman yung masamang pamumuhay sa mundo, ang kalayawan, ang masamang pagnanasa, yung pagkahumaling sa maling doktrina, lalo na yung katuruang wala nang hihintaying pagbabalik ni Hesus, hindi pa mga kapatid huli ang lahat para magsisi. At kung tunay kang anak ng Diyos, hindi ka niya hahayaan na hindi maibalik sa pagsisisi. Kaya kung ikaw ay lumihis ng landas, saklaw ka pa rin sa pagsisisi. So ano ang dapat nating maunawaan tungkol sa pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Pagkakataon po na magsisi para sa mga Kristiyanong namumuhay at natangay sa makamundong gawain. Pangalawa, pagkakataong magsisi para sa mga taong makasalanan. At sinasabi po sa verse nine, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Ito po, binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat Upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Huwag nating sabihin hindi mabuti at mapagmahal ang Diyos. Nagbigay nga siya ng pagkakataon dahil ayaw niya na may mapahamak. Ibig sabihin, open po mga kapatid ang salvation ngayon. Free ang lahat. Ito na po yung pagkakataon at panahon para sumuko at tunay na magsurrender sa ating Panginoong Hesus. Hindi mahalaga kung gaano ka kasama o karumi. Ang mahalaga sa Kanya, ang pagbabago mo at ang pagsuko mo sa ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, sayang ang chance o pagkakataon mo kung ito'y binaliwala mo lang, isiniwalang bahala mo. Hindi na maibabalik ang lahat kung nagpasya ng sarhan ng Diyos yung kaligtasan. Kaya maging huli na ang lahat kung masyado mong minahal ang layaw ng mundo. Kaibigan, kung nais mong maligtas at ayaw mong mapahamak sa impyerno, may chance ka pa ngayon. Pero kung nagbingi-bingihan ka, paano kung bigla kang namatay at hindi ka nakapagpasyang sumuko kay Jesus? Wala na, sayang yung buhay mo. Pupunta ka na sa dagat-dagatang apoy sa takdang panahon. Huli na ang lahat. Eternal punishment na ang bagsak mo. Huwag nang bagalan. Now na, aksyonan mo na ang pagkakataon na magsisi at magbagong buhay upang hindi ka mapahamak. So ano ang dapat nating maunawaan tungkol sa pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Una, pagkakataong magsisi para sa mga Kristiyanong namumuhay at natangay sa makamundong gawain. Saklaw din sila sa pagsisisi. At number two, pagkakataong magsisi para sa mga taong makasalanan. Ang isa pang tanong, bakit huwag sayangin ang pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Mayroon pong tatlong rason. Una, dahil babalik si Jesus at may paghuhukom. Kailangan magsisi dahil may paghuhukom. Sinasabi sa ikalawang Pedro tres, diyes hanggang onse. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala, kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. At dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ninyong maging makajos. So pansinin natin mga kapatid, kahit anong pilit mong ibaon sa limot yung paghuhukom, hindi ito magbabago. May paghuhukom talaga. May darating na paghuhukom. At dapat namumuhay ka na at manatiling mamuhay sa kabanalan at pagiging makajos. Dahil bawat isa ay haharap sa hukuman ng Diyos. At ang nakalulungkot kung hindi nakita yung pangalan mo sa aklat ng buhay.
Sinasabi po sa Pahayag twenty, versikulo fifteen, itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. So kawawa po. Pangalawa, bakit huwag sayangin yung pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Dahil bukas pa ang pagkakataon. Ngayon mo nang gagawin kung maaari. Dahil hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin bukas. Huwag nang magsayang ng maraming oras at panahon kung ang dulo o ang ending ng lahat ay mapupunta at igagatong lang din sa apoy ng impyerno. Pangatlo, kung bakit huwag sayangin ang pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Dahil ayaw ng Diyos na ang lahat ay mapahamak. Meaning, ang Diyos ay hindi namimilit ng tao na sumunod sa Kanya. Kung piliin nila ang kapahamakan, buhay nila yon. Pasya nila yon. Ang sa atin lang po mga kapatid ay babala, paalala at pagmamalasakit na hindi ka mapahamak. Ngunit, malinaw at hinula na rin sa Bible na maraming tao ang mapapahamak. Sana hindi ka isa doon, kundi kabilang ka sa mga taong pupunta sa kaharian ng Diyos. Para po sa aking iiwanang conclusion, ang mensaheng ito mga kapatid ay babala, paalala at pagmamalasakit na ikaw ay huwag mapahamak kundi ang maligtas. Ito ang gusto ng Diyos na kung maaari ay huwag kang mapahamak. Ganito tayo kamahal ng Diyos mga kapatid. Ngunit ang paghuhusga at pagpapasya ng Diyos ay nakabatay po yan sa ibinigay niyang freedom sa tao. Kaya hindi ang Diyos namimilit ng ililigtas. Ang interesado lang, ang gusto lang. Kaya may kasabihan nga, kung gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. Kung gusto mo talagang maligtas, susuko ka, maglilingkod ka, tatanggapin mo si Jesus Christ. So ito na po yung chance mo kapatid. Sumampalataya ka kay Jesus at isuko mo na ang iyong buhay sa Kanya habang may panahon pa. Para po sa ating review, ano ang dapat nating maunawaan tungkol sa pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Una, pagkakataong magsisi para sa mga Kristiyanong namumuhay at natangay sa makamundong gawain. Dapat magsisi. Pangalawa, pagkakataong magsisi para sa mga taong makasalanan. Pangalawang tanong, bakit huwag sayangin ang pagkakataon na magsisi at magbagong buhay? Una, dahil babalik si Jesus at may paghuhukom. Pangalawa, dahil bukas pa ang pagkakataon. Pangatlo, dahil ayaw ng Diyos na ang lahat ay mapahamak. Kaya kailangang magsisi. Huwag nang sayangin ang pagkakataon mo. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panunood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.